Magandang araw mga ka-farmers. This is Ingko Ferns Vlog. Bago po ipagpatuloy po yung ating video, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga upload na mga video. So ngayon po, nagpasalamat po ako sa mga solid subscribers ko dyan, mga kaibigan ko po na nagsusubaybay po sa aking mga video. Katatapos ko lang kumuha ng kumpay para po sa ating alagang kambing. Kasi dito po sa amin, dahil high tide ngayon, so naabot kami ng dagat dito. Tingnan niyo po. Ito na po yung kumpay po na kukuha ko kaninang umaga lang. Ngayon lang ako natatapos kumuha ng kumpay kasi may may dagat na aabot kami ng dagat. So mahirapan ako kumuha ng kumpay. So ito na po 'yon. Ito na po. Ayan oh. So dito po sa amin, ito na po yung yung paligid namin. So ayan oh. So ito na po yung sitwasyon po dito sa sa lugar namin pag may high tide. Ganito po, oh, ayan oh. Ito na pong tubig na yon ay dagat yon, dagat to. So pag malakas na yung pag mataas yung pag high tide, nasa aabot ng 1.8. Oh, ganito na po yon. Ayan oh. Ito na po yung alaga ko natutulog kasi busog na. Ayan. So parang po, mahihirapan po ako magkumpay pag high tide yung dagat. Ayan oh. So bigyan na natin ng kumpay yung ating kambing kasi wala na yun, naubos na yung kumpay niya, yung pagkain niya. Ito na po yung ating kinuha kanina. Bigyan natin siya ng kumpay. Natin. Parang busog yung ating kambing kasi hindi na siya kumakain. Uy, sayang, nahuhulog yung iba. Ayan.
Pag maubos niya to, bigyan na natin siya ng painom na tubig, molasses. Ayan. So, kakain na yung ating kambing. Parang ano po, nasarapan po sa damo po na ating binibigay. Ayan. Kasi yung damo po ay preskong presko. Oh, batang-bata yung ano. Parang ano pa, crispy pa. Si bagong kuha. Ito na yan. At saka yung ating salt stick, ayan na po. Oh, pagkatapos po niya kumain dito, ay pupunta po siya doon sa kanyang salt stick. Salt lick. Na bamboo salt lick yung ginagawa po natin. Ayan. At ito naman po yung kanyang lagayan ng tubig. At haluan po natin ng kunting molasses para paggana po sa kanyang pagkain. Ayan o. Oh, wala na pa tayo tubig ngayon. So kuha pa tayo. Ito na po yung ano, daanan natin pag high tide. Sobrang may tubig. So kukuha po tayo ng painom ng ating kambing, yung molasses at saka tubig. Ayan. So ito na po yung ano, yung molasses. Kunti lang po yung ating ilalagay dito. O, ayan, kunti lang po. Ayan. At haluan natin ng tubig. Ayan, punuin natin to. So mix natin yung ano, molasses at saka tubig. Ito na po yung ating ano. Ayun.
So, bigay na natin sa ating alagang kambing yung tubig at saka may tubig at painom na may halong molasses. Tubig na may halong molasses. So, ibigay na natin sa ating alagang kambing. Oh, na uhaw na. Ayan. Dito, dito. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Dito, mi. Oh, ayun. Ito. Oh. Inom ka. Ayan. Nauuhaw siya. Dito, dito, dito. Inom, inom. Hop. Ito. Ubusin mo yan, ha? Ay, nauubo. Ayan. Ayan na yun. Sige, ubusan mo ito pagkatapos mo kumain, ha. Dito. Lagay natin dito yung ano, yung tubig at saka ano, para pagtapos na kumain, dito na naman. Ayan. Sa gilid natin ilagay. Ayan, dito. So hanggang dito na lang tayo mga ka-farmers. So sa susunod na mga video. So salamat sa panonood.